Nakapag-ride na ba kayo sa D R T Bulacan? Grabe, meron kaming pinuntahan. Candle Monument ang kanyang pangalan. Solid promise, ang ganda ng view. Parang nasa ibang bansa na rin ang pakiramdam mo. Pero bago mo marating ang ganda na yon, dadaan ka muna sa katakot-takot na ahon. Yung tipong mapapaisip ka na lang kung tama pa ba ang iyong naging desisyon. Pero ganun talaga, walang ganda kung walang hirap at tiyaga. Ganito kasing nangyari dyan. Mag-aalas singko na ng umaga, bumanat na kami. Kikitain namin ng isa doon sa Litex na. Galing pa kami ng Montalban, kaya ang sigsag aahunin muna. Kasabay ng mga truck, kaya may konting kaba. Ang masaya pa nito, pareho kaming walang headlight na dala. Ang sabi ko, baka tayo yung mga pa nito sa kalsada. Napakataas din talaga dito. Maagang warm up ito para mamaya. Kakalinis ko lang ng bike, nabinyagan ka agad. Maputik pala ngayon dito, kaya low gear muna ako. Pag ahon sa Litex, nagantay-antay muna. Maya-maya tatlo na kami, sinimulan na ang gala. Habang walang init, agad naming binanatan. Holiday ngayon, kaya maluwag ang mga daan. Pagpasok ng San Jose, binuksan na ang mga mapa para siguradong hindi kami maligaw. Habang binababa itong Norzagaray, aking inaalala agad ang pag-uwi dahil pababa ito ngayon, ahon mamaya pagbalik. Pero ang ganda pala ng tanawin na sa amin nag-aantay. Dito pa lang sa Norzagaray ay sulit na ang lakbay. Tuloy na ang padyak pagkatapos ng tambay. Maya-maya ay nagutom na, agad namang naglugaw dito sa tabi-tabi bago kami maligaw. Hindi na muna kami dadaan sa arko ng D R T dahil mamaya na lang pag-uwi ang aming pinili dahil nagbabaka sakali na makaiwas sa mga ahon kahit kaunti. Syempre naman ang iniisip din namin malayo pa kami. Delikado rin baka masyadong mapagod at hindi na kayanin. Siguradong sakay na sa bus ang mangyayari. Tamang desisyon nga na dito na dumaan. Napakabanayad ng daan dito sa Bukiran. Nagulat ako sa pangalan ng lugar. Nakalagay ay tukod, mukhang hindi magandang senyales yan. Pero ang sabi ko sa sarili ko, kahit minsan parang tutukod na tayo sa bigat ng daan, tandaan mo si Lord ang ating sandigan. Ang sabi sa Psalms eighteen verse two, The Lord is my rock, my fortress, and my deliverer. My God is my strength in whom I trust. Kaya kahit gaano kahirap ang ahon, basta kapit lang sa kanya, siguradong makakarating ka sa dulo. Napakasaya ng adventure lalo na kung bago ang lugar. Di mo alam ang daan, pero yun ang tunay na saya at hamon sa paglalakbay. Ganun talaga, pagtapos ng patag may ahon rin sa buhay. Kasi doon mo mararanasan kung gaano ka katibay. Nagbayad lang kami ng environmental fee. trenta lang naman, okay na sa amin. Wala nang ibang bayarin, pero dito nagsimula ang totoong laban namin. Black wall na aahunin, parang pader na matarik. Bawat pedal parang dasal. Lord, bigyan nyo kami ng hangin kahit kaunti. Ayon sa mapa, apat na kilometro na lang. Pero bakit parang walang katapusan? Ang ahon parang walang hanggan. Ang sabi ko, konti na lang to, pero katawan ko parang aayaw. Ganun pa man, sa ganda ng mga daan, sobrang payapa talagang mapapawaw. Sa mga taga rito, baka normal na lang to. Pero sa amin na dayo, grabe, sulit. Bawat liko, bawat puno, bawat bundok, may halong gulat at tuwa dito. Minsan talagang kailangan lumayo para ma-appreciate mo ang mundo na ginawa niya para sa'yo. Laking tulong nito sa malusog na isipan. Kasi naman sa panahon ngayon, mentalidad na ang labanan. Pag mahina ang isipan, madali kang lalamunin ng kalungkutan. Pero buti na lang may Diyos na laging umaalalay. Nagbibigay ng lakas kahit di natin napapansin minsan. Muntik pang maligaw kasi mahina na ang signal. Buti na lang may napagtanungan, itinuro ang daan. Pagdating sa Candle Monument, ramdam mo yung katahimikan at ganda ng Paligid. Bawat pedal, bawat hingal, parang dasal, Lord, salamat nakarating kami. Hay, talagang nakaka-relax dito sa taas. Kung pwede lang, ayaw ko nang bumaba. Mula rito, ang lahat ng bagay ay napakaliit. Parang paalala na bawat problema may Diyos na mas malaki kaysa sa lahat ng iyong inaalala. Problema man ay tila bundok, kay Jesus, kaya mong abutin ang tuktok. Salamat sa pagsama sa ride, hindi lang lakad at ahon ang dala natin ngayon, kundi panibagong paalala sa katapatan at kabutihan niya.
Ganda!